Nakapagtapos si Quezon City Councilor Alfred Vargas bilang valedictorian ng Diploma on Urban and Regional Planning Program ng U P Diliman Class of two thousand twenty-five at inialay ang kanyang academic milestone sa yumao niyang manager na si Lolit Solis. Ang actor-politician ang nakakuha ng pinakamataas na academic distinction na may general average na one point zero two eight eight. Bilang pagkilala, iginawad sa kanya ang prestihiyosong Dean's Medallion. Maluha-luha si Alfred habang tinatanggap ang diploma at bagong achievement na inialay niya sa kanyang manager na si Manay Lolit na pumanaw nitong Miyerkules. "Nay Lolit, para sa iyo ang tagumpay na ito." Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Alfred na ang epektibong urban planning ay higit pa sa teknikal na kaalaman, mahalaga rin ang pagiging makatao para makalikha ng mga komunidad na tunay na maginhawa at progresibo. Kasabay nito, nanawagan ang aktor at konsehal sa mga kapwa bagong urban planner at hinikayat ang mga ito na unahin ang kabutihan at malasakit sa kanilang mahalagang papel bilang mga tagahubog ng syudad sa bansa.